Sorry. Napakaganda ng tulay na to. Kaso, nagtayo na ng bagong tulay eh. Hindi na siya, hindi siya, nagtayo ng bagong tulay. Ito na yung bagong tulay na tinayo. Katapat siya ng Malagonlong. Kasi ito yung tulay ng panahon ng Hapon. Ngayon, maliligo kami dito guys. Sa ilog. Ayan no, ang linaw ng tubig. Yan, sarap maligo. Kaso mababaw lang. Hindi pwedeng makapaglangoy. Lawak nito guys, oh. Parang doon medyo malalim. Ayoko rin naman na malalim kasi hindi ako marunong lumangoy. Ang ganda oh. Sobrang ganda. Tingnan nyo guys, may maliliit na isda dito. Ayun, may mga estudyante doon, no. Kumukuha sila ng parang lumot. Ano yata nila project. Tingnan nyo dito guys, may maliliit na isda dito. Mas punta tayo dito. May namimingwit dito kanina eh. Wala na. Nagpunta dun sa dulo. So, ang ganda dito oh. Ayan nyo, medyo malalim. Ayun, may isda sa ilalim oh. Hindi niyo nakikita. Kasi malabo yung tubig pero nakikita ko dito. Ayun, malapit sa bato may isda. Maya guys, maliligo kami dun. Maliligo ako. Wala yung mga kasama ko eh. Yan guys, lumang tulay yan. Ano yan? Dati wala tong bago na to. Dito kami sa ilalim ng bagong tulay. Yan yung lumang tulay. Tinayo yan yung panahon ng Hapon. Yan yata yung ginawang lagusan para makatawid sila. Kalimutan ko na yung history niyan. Tatandaan ko parang ginawa yata yung lagusan para makatawid sila papuntang Laguna doon sa pinagtaguan nila. Hindi ko alam kung yun talaga yung history niyan. Pero panahon pa ng Hapon nung tinayo yung tulay na yan. Kaso hindi na dyan makakadaan yung mga sasakyan kasi sinarado na siya. Kasi dahil nga dito sa bagong tulay.
Lakad tayo sa banda doon. Ayan, sa tubig tayo. Ang sarap ng tubig. Ang lamig. Hindi masyado kasi mainit eh. So, ayan. Ang lakas ng agos, oh. Ano? Ayan. Pwede pang umakyat doon. Dadalhin ko kayo doon para makita natin yung baba. Punta tayo doon sa lumang tulay. Sa ibabaw niya. Punta ako doon sa lumang tulay. Punta lang ako doon. Oh. Saan? Ay, dito pala may daanan. Dito na tayo dumaan. Ito, hagdan yan. Ayan. Nakita nyo na. Yan, ito yung lumang tulay. Tapos, yan yung bago. Diyan dumadaan yung mga sasakyan. Ayan, papakita ko sa inyo. Malagonlong. Ha? Yun lang inakyat ko. Hingal-hingal na ako, ah. Ito, oh. Yung Malagonlong. Ayan. Oh. Ayan yung history niya. Ang tulay na ito ay may kahabaan na. Ayan. Ayan, nakasulat yung ano niya. Kung ano tong tulay na to. Ayan. Oh. Ginawa noong 1940 sa ilalim ng pangangasiwa ng Kura Paroko ng Tayabas. Ayan pala guys, nakasulat kung kailan to ginawa. 1840. Di pa yata buhay yung lola ko nun ah. Ay, hindi, buhay na pala. Ayan. Ayan pa oh.
Tapos, ayan ang mga bawal. Bawal na pumasok. Dati daanan to eh. Bawal na yung sasakyan, kotse tsaka yung motor. Yan, ito na yung lumang tulay, <laughs> guys. Andito na tayo sa ibabaw. Punta tayo sa banda doon, tapos tingnan natin yung ilalim. Punta tayo sa bandang gitna. Dito. Ayan o, nakikita nyo, ang ganda. Ang dami ng puno ng nyug. Ayun, mga tao doon. Parang medyo malalim sa banda doon ah. Pag naligo kami mamaya. Inantay ko lang yung mga kapatid ko eh. So, ito yung tulay. Diba? Napakaganda, napaka-history ng tulay na to. Tapos, ayan yung bago. Halos magkalapit lang. So, dyan na yung daanan ng sasakyan. Ito yung luma. Tingnan natin. Ah. Diba ang ganda oh. May mga bata doon sa baba oh. Diba? Ayan. Ang lalim. Oh. <laughs> Kumakaway yung mga bata. <laughs> Nakakatuwa. Ang lalim siguro dito. Yan. Ang lalim siguro dyan, guys. Nakakatakot. Di naman ako marunong lumangoy. So, ayan. Ito na yung tulay, guys. Sa papakita ko sa inyo, may nakaukit dito. Alam ko eh. Sa banda dito. Alam ko sa banda dito, may nakaukit. Ayun. Ito pala. Ayan oh. Nakikita niyo ba? Yan yung nakaukit na ano. So, ayan. Oh. Doon tayo galing kanina. Ay, mama ko nakaupo doon. <laughs> Ayan yung ano. Diyan ako nang galing kanina. Diyan tayo galing kanina. So, ito na yung tulay. Ayun yung bago. Ayan na yung daanan ng mga sasakyan, oh. Mga sasakyan. May bahay pa dun, oh. Tapos, ito na yung luma. Ayan. So, ito na yung lumang tulay. Nandito sa kabila. Ah, okay. So, malalim siguro to, guys. Sa banda dyan. Pero hindi naman ako marunong lumangoy, so hindi ako pupunta dyan. Doon lang ako sa hanggang tuhod. <laughs> Ah, diba? Nakita nyo kung gaano kaganda yung view dito? Ayun pa, oh.
Nakakatakot naman to. Ang lawak, oh. Maganda maligo dyan pag marami kang... Babalik na ako, guys. So, pupunta na ulit ako doon sa baba. So, balikan ko kayo. Pag nandun na ako, maliligo na kami. Yan, guys, maliligo na kami dito. Ayoko nga. Ah, ayoko nga. Dito na tayo. Maliligo na kami. <laughs> May mga naliligo. Ah, mga bata, oh. Tara na, Rek. Tara. Dali, dito na.
Mainit! Baka mo na sa Ate Marie. Baka mo na sa Ate Marie.
Eh, mga yan, oh.
Yan, oh, mga yan, oh. Oy!
Alan to? Alan to?
Yan, ano?
May tindahan dyan, oh, pagtawid. Dito ka na.